Panibagong pagbabanta, pero syempre, hindi mawawala ng palusot ang mga diehard yan. Yan daw kasi ay biro lang. Netong si Digong. Pag kasi minsan, madalas lumalabas sa bibig natin yung pagiging bayolente, yung pagiging kriminal, ibig sabihin lang yan, nasa isip mo yan. Yan at yan ang gusto mong gawin. Yan ang gusto mong, or yan ang pinakalayunin mo sa buhay. Utak kriminal nga daw, sabi ng mga matitinong kababayan natin. Siyempre, yung mga hindi masyadong matitino, maniniwala pa rin na ito ay biro lang, na hindi na daw tayo nasanay kay Digong. Hindi kasi po pwedeng kasanayan yung kasamaan. Hindi rin pwedeng sanayin natin ang ating sarili, ang ating mga kababayan sa mga ganitong klaseng ugali ng isang leader. Huwag po nating sanayin ang sarili natin sa ganito. Kaya nakakaawa, masaklap na katotohanan na maraming mga kababayan ang nasanay na sa ganito, na magkaroon ng ganitong klaseng leader. Tapos ano, sila kuno yung malinis. Pero bakit iba yung lumalabas sa bibig? Sila kuno yung sasalba sa ating bansa. Pero bakit sila yung nagpapahamak? Sila daw yung magiging daan para tayo ay mabuo, mag-unite. Eh bakit sila po ang nagiging dahilan ng pagkakawatak-watak ng mga kababayan natin? Ang tinutukoy ko dito ay ang mga Duterte. Bakit ganon? Diyan po ba dapat natin sanayin ang kaisipan natin? Baliktad na kaisipan kasi yan eh. O ayan, tila hindi na daw bago sa pamilyang ito ang pagbibitiw ng mga pagbabanta. Ngayon naman, etong si Digong. O, nagbitiw ng panibagong death threat kahit pa sabihin na pabiro, isang banta ay nanatiling isang banta. Marahil ay panahon na upang panagutin nga itong si Digong daw. Yung mga kaso niya sa ICC ay dapat talagang mayroon ng aksyon. Kasi ang lala ng epekto nito sa mga kababayan natin. Nagiging utak kriminal din po ang mga kababayan natin. Ultimong dito sa amin, yung mga taga-suporta ni Digong, bakit ganun? <laughs> Bakit baliktad ang kaisipan? Yung tipong pag nasita, dahil may maling ginawa, isisisi sa iba. Ganyan at ganyan ang nangyari kay Sara Duterte. Kung may ginawang labag sa patakaran halimbawa, labag sa batas, natural na pagsasabihan, sisitahin, isisisi din sa iba, ituturo ang iba. Anong klaseng kaugalian ito ng ating mga kababayan? Bakit ganun? Diba? Napakahirap arukin ng mga kaugaliang ganito. Good luck!